Inilabas na ng National ASF Prevention and Control Program ang mga bayan at lungsod sa buong Ilocos Region na ibinaba sa mas mababang klasipikasyon ng African Swine Fever. Base sa pinakahuling inilabas ng ahensya, kabuuang 36 na bayan at lungsod ang inilagay sa pink buffer zoning status ng ASF na dati nasa red zoning status o kinabibilangan ng mga lugar na may kumpirmadong kaso ng African Swine Fever. Paliwanag ng ahensya, ang pink zone status ay nagsisilbing buffer kung saan walang naitalang ASF ngunit katabi ng isang infected zone at mga lugar na hindi nakapagtala ng ASF sa loob ng hindi bababa sa 3 buwan. Samantala, base pa din sa anunsyo ng ahensya, mayroong 62 o 62 na mga lugar sa Ilocos Region ang itinaas sa yellow zoning status sa surveillance zone na kinabibilangan ng mga lugar na high-risk area sa ASF dahil sa dami ng mga baboy maging ng mga produkto dito. Ang bilang na ito ay dating nasa pink buffer zone monitoring ng nasabing ahensya. Kasama na dito sa iFM Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.